Kayo mag-comment. Dali. <laughs> Hindi ko kasi mabasa eh, kasi ang bilis niyo po ng pag-angat ng comment. O paano ko magbasa? O wag po muna kayo mag-comment. <laughs> Yung sungit ng ano, ng live, ng nagla-live. Hindi, wala po. Wala na po. Ay, Carla, ay, ito, ito. Ito na nga, na ano ko na. Kasi hindi siya mapin. Ang sabi ni Carla, "Happiness is a choice. Kaya piliin mo daw po ako." Ha, sabi nila. Oh, oo na nga, pinipili na nga kita. Ayaw mo naman eh. <laughs> Gusto ko nagalit ka, Papa Joms. Ang cute mo kasi. Ewan ko po sa inyo, ginagawa niyo. Uy, salamat po sa... Uy, thank you bala. O, so yung ano nga po ah, yung nagpangalan po ng coffee sasakyan, si Carla po yun. So yun, another C. Another C. Uy, thank you.